Paano ba mag-block ng isang friend sa Facebook na hindi niya malalaman? Ibablock mo siya pero pag tiningnan niya yung friends list niya, friend pa rin kayo. Mag-friend pa rin kayo sa Facebook. At saka pwede ka pa niyang imi-message sa Messenger. Pero hindi niya makikita yung mga post mo sa Facebook. Kung magpo-post ka, hindi niya makikita. Hindi talaga siya totally block. Yung mga post mo lang ang hindi niya makikita. Ganito lang po ang gagawin natin. Ito po ay para lang sa mga hindi lang po nakakaalam nito. Kaya yan ang ituturo ko po sa inyo. So una, punta tayo sa ating Facebook. Yan. Yung tatlong ulo dito, yung tao dito, pindutin niyo yan. Yan. Dito nyo makita yung mga request. Pindutin yung your friends. Yan. Dito, mamimili kayo kung sino yung gusto nyong i-block sa mga post nyo sa Facebook na hindi niya makikita ang mga post nyo. Diba? Example ha, mamimili ako dito, marami to dito. Halimbawa ito. Yan. Yan ha. Nakalagay dito, friends. Pindutin mo yung friends. Yan. Tapos ito sa baba, makikita mo tong unfollow, take a break, edit friend list, favorites, and unfriend. Huwag nyo siyang i-unfriend at saka i-unfollow. Ang pipindutin nyo dito yung take a break. Yan. Tapos dito, pindutin nyo tong limit what this profile will see. Update your privacy setting so hub would not see your post. Yan. Pindutin yung C option. Yan po. Nakalagay dito, limit what G profile will see. Ang nakacheck dito kasi, keep current privacy settings. Your privacy settings will stay the same, so he'll continue to see everything you allow his profile to see before. Ngayon, pindutin nyo tong hide your post from G profile. Yan. Yan ang isi-save nyo. Save natin. Ayan. So dyan, pag nagpo-post kayo ng Facebook, hindi na niya makikita. Hindi na po niya makikita. Pero pag i-message ka niya sa Messenger o i-message mo siya, mami-message mo pa siya. Yung mga post mo lang ang hinding-hindi na niya makikita. Pero pag tiningnan niya yung friend list niya, friends list niya, friend pa rin kayo. Diba? Pag titingnan niya ito, oh, pag nakita niya ito, balik kayo dito, friends pa rin ang makikita niya. Hinding-hindi lang niya makikita yung mga post mo sa Facebook. So, ganun lang po. Ganun lang po kadali kung paano hindi makikita ang mga post nyo sa inyong friends na ayaw nyong makita niya ang inyong mga post sa Facebook. Pero friends pa rin ang nakalagay dyan.